Eto na nga pala yung naging resulta ng halos 9 na araw na pagpapapogi ko dito sa nabili kong napabayaan na Mio.
Sa
Sobrang daming issue kasi nito, inayawan na lang ng dating may-ari. Pero dahil isa to sa mga naging project bike natin, kaya syempre hindi tayo papayag na hindi to pumogi ulit.
pero
Bale, ito nga pala yung naging itsura nito bago ko sinimulang gawin project bike. Inoffer nga pala to sa akin na isa kong follower.
na
Papanood niya daw kasi yung ibang video natin na pinapapogi ko yung mga literal na napabayaan ng motor.
kaya
Ngayon na pang 9 na araw na nga pala nito ni Project Payb Kyaw, plano ko na sana talaga itong tapusin ngayon. Bale, pundido na nga pala yung ilaw na nakabit dito sa gauge, kaya pinalitan ko muna ng peanut bulb.
bal sigurado
Siguradong madilim kasi yung gabi mo rito, lalo kapag walang ilaw tong gauge. At may mga pyesa nga pala akong nakalimutan bilhin, kaya dumiretso na nga pala ako dito sa shop ng tropa.
ads
Shoutout nga pala kay John Pacmo. Ubusan kasi ako ng caliper bolt, pati na rin brake hose, kaya bumili muna tayo dito para may maisalpak tayo ngayong araw.
naubos
Dahil linggo nga pala ngayon, siguradong walang mabibilihan na pyesa, kaya napaka lifesaver talaga ni Manager John Pac.
dahil
Kaya nung nabili ko na nga pala yung mga kailangan natin gamitin, umuwi na rin ako. Bale, una ko nga palang sinalpak tong caliper.
halos
Halos dito na lang kasi sa harapan yung mga gagawin, literal na matatapos na rin to si Payb Kyaw. Kaya nung naayos ko na nga pala yung pagkakapwesto nitong caliper, hinanda ko na nga pala tong brake hose para maikonekta na natin dito sa brake master sa taas.
kaya
Kaya pagkapwesto ko nga pala noong binili natin kanina na white bolts na yayabangin na banjo, ipinwesto ko na rin tong preno.
kaya
Buti na lang talaga mga nakisama yung pyesang ikakabit ngayon dahil kung hindi, siguradong mapepending na naman to si Payb Kyaw.
no
Kung tutusin, medyo madali lang naman talaga tubuin.
kung
Ang problema lang, magkakatalo talaga sa pyesang gagamitin. Yung tipong kahit anong pyesa na lang ikakabit natin para lang matapos.
yung
Pero dahil palaging sa resulta tayo nakatingin, kaya hindi tayo gumagawa ng ganon.
pero
Bale, papaganahin na nga pala natin tong preno, kaya binuksan ko na nga pala tong takip ng brake master.
bal tap
Tapos sinalinan ko na nga pala ng dot na brake fluid para masimulan na natin mamaya mag-bleed ng preno. Piniga-piga ko nga pala yung master hanggat sa mapababa natin yung sinaling kong fluid kanina. Kaya nung wala na nga pala sa kalahati yung laman, saka nga pala ulit ako nag-refill ng fluid.
At
Makalipas nga pala ang ilang minuto na pagpipiga nitong master, sa wakas bumaba na nga pala, kaya binuksan ko na nga pala tong bleeder sa baba.
halos
Halos nakadalawang bleed lang ako, kumapit na nga pala yung preno, kaya tinakpan ko na nga pala ulit tong master.
hinig
Higpitan ko nga rin pala yung pagbabalik nitong dalawang screw para siguradong hindi mag-leak yung fluid.
tap
Tapos konting testing lang kung sakto na yung preno, buti okay na.
bali
Itong headlight naman yung sunod na ikakabit natin, kaya tinanggal ko na nga pala to sa packaging.
or
Rig na Stanley nga pala tong lens na sinalpak natin para siguradong pangmatagalan na nagamit. Kaya pagkasalpak ko nga pala sa pinakalak sa taas, sunod ko naman nilagay yung lock dito sa baba.
kaya
Bale, ito yung nagiging adjuster nitong headlight.
kaya
Sinalpak ko na nga pala yung mga sakit ng ilaw, tapos konting testing lang kung gumagana ba lahat.
medyo
Medyo kinabahan nga pala ako ng bahagya, nagtataka kasi ako kung bakit tayo umilaw. Hindi ko nga pala to ginawang battery operated, kaya kailangan munang buksan yung makina para gumana tong ilaw.
hindi
Buti na lang walang problema yung mga ilaw, kaya inayos ko na nga pala ng pwesto itong mga sakit. Tapos kinabitan ko na nga rin pala yun ng body clip para mailagay natin yung mga screw. Kinabit ko na nga rin pala yung mga yayabangin na CNC bolts dito sa likod para mamaya ready na tayo magsalpak nung kahasara.
Crew.
Kaya tinanggal ko na nga pala sa plastic itong lagayan ng winker.
Rap.
Ito naman yung sunod na isasalpak natin. Dahil Indo concept nga pala to si Payb Kyaw, kaya pang Indo rin na winker yung gagamitin natin, yung may design na orange sa taas.
Then.
Kaya ipinwesto ko na nga pala yan sa lagayan dito, tapos kinabit ko na yung tagdalawang screw niya.
S.
Kaya nang nahigpitan ko na nga pala maigi yung pagkakalagay, isasalpak na rin natin dito sa harapan niyan.
N. Tap.
Tapos bahagya ko nga palang minasamasahe yan dito sa magkabilaang gilid para kumapit yung mga ngipin na lock niya.
Nong.
Nung nakita kong sakto na yung pagkakapit, saka ako kinabit yung mga body screw. At habang kinukompleto ko nga pala yung mga tornilyo niya, napaisip ako kung di ko sana binenta yung ibang Mio ko, siguradong nakompleto ko na yung Power Rangers.
Crew.
Halos karamihan kasi sa mga basic color, nakompleto ko na lahat. Itong puti na lang talaga yung pinakakulang noon. Dahil hindi naman tayo mahilig sa big bike, masaya na ako sa mga ganitong lower CC.
N. Lalo.
Lalo na kapag napapogi natin yung itsurang galing sa tambak, yung tipong halos wala na talagang pag-asa.
Malamang.
Malamang sasabihin ng iba kung pang praktikalan lang, mas okay talaga bumili ng brand new. Pero syempre iba naman kasi talaga yung pagbubuo ng motor dahil dito ikaw yung masusunod kung anong klaseng pyesa yung gusto mong isalpak.
Pero. Pero.
Pero mabalik muna tayo dito sa mga kinakabit natin na pyesa. Bale pagkatapos ko nga pala ikabit lahat ng body screw, ikinabit ko na rin to mga sticker.
At
Para na rin hindi masyadong plain dito sa harapan, kinabitan nga pala ulit natin to ng decal. Sakto lang din naman sa kulay, bumagay.
dahil
Last day na nga pala ngayon ito ni Project Payb Kyaw, kaya nag-iisip na ako kung anong motor naman yung isusunod natin gawin project bike. Sa sobrang dami kasi ng nasa listahan ko, hindi ko na talaga alam kung ano yung uunahin.
sa
Halos kahit anong motor din kasi mapili natin, lalo kung luma na, siguradong malaki talaga yung magbabago, lalo kapag natapos na.
alin
At ito nga pala yung pinakahuling pyesang isasalpak natin dito kay Project Payb Kyaw.
at
Ito naman plastic cover ng CVT.
So ito na nga pala yung final looks ngayon ni Project Payb Kyaw. So kung napapansin nyo, lahat ng pyesa niya naikabit natin bukod dito sa pinakabulsa niya dahil kinapos tayo sa mahabang body bolt. So bago tayo magte-test drive sa labas, ipapadinig ko muna sa inyo yung sound check ng tambutso niya, right? Hey! Test drive na rin tayo sa labas para kahit paano hindi tayo abutan ng ulan. Tara!
Masasabi kong sulit din naman yung naging pagod at gastos natin sa halos 9 na araw na pagpapapogi dito kay Project Payb Kyaw. Hindi ganong kabigatan ng pyesa yung nakasalpak pero masasabi kong sa itsura pa lang panalo na talaga sa kinalabasan.
So ayun na nga, ito na nga pala yung naging final looks ngayon ni Project Payb Kyaw. Makalipas nga pala yung almost 9 episode ng pagbubuo natin sa kanya. Ayan, ito na yung naging final looks niya ngayon. So kung napapansin nyo yung kulay niya nga pala ngayon, ginawa na natin siyang color white from madungis na color red. Tapos ayan, yung mga piyesang ikinabit natin, halos lahat talaga naging change all. Ultimo yung wirings, yung makina, halos talaga pinalitan natin. Kaya medyo lumaki rin yung gastos natin sa kanya. So sa mga nagtatanong, marami kasing gustong bumuo ng ganitong concept, Indo concept. Nasa 76,900 nga pala yung ginastos natin. Hindi pa kasama yung mga paminturang ginamit natin dito, kagaya nung in-spray natin sa batalya tsaka dun sa grab bar. So ayun, para makapagpapogi kayo ng ganitong motor, nasa ganun yung budget. Pero depende pa rin naman sa inyo yan, depende sa piyesang ikakabit nyo. Pwedeng bumaba or pwede rin tumaas dahil medyo dumiin tayo ng bahagya ng very very light. Kaya medyo malaki rin inabot. Tapos ayun, bago nga pala natin tuluyan tapusin tong video na to, mag-update tayo para dito sa ipapamana ko sa inyo na Suzuki SkyDrive. So ito nga pala si Project Tagtag, ito yung ipapamana ko sa inyo this coming December, katapos, ay hindi na pala katapusan, kahit December 29 para kahit papaano umabot sa New Year, kumbaga bagong taon, bagong motor. Ayan, ipapamana ko sa inyo to ng libre, napaka-basic lang ng gagawin nyo. Check nyo lang tong video na to kung paano, right? So yun nga, para nga magkaroon kayo ng chance na mapamanahan ko nito kay Project Tagtag, itong Suzuki SkyDrive natin na 125, basic lang yung gagawin nyo. Ito, mag-register lang kayo dito sa Page Perry. And ayun nga, kapag nakapag-register na nga pala kayo, ito na yung makikita nyo yung homepage mismo nito. Ayan, kung naghahanap kayo ng paglilibangan, gusto nyo maraming pagpipilian, maraming laro rito, may Super Ace, Sweet Bonanza, Mines, Wild Buffalo, Fortune Gems. Pero ito yung madalas na nilalaro ko rito, itong Super Ace. Papakita ko sa inyo kung paano natin palalaguin tong nasa 581 pesos natin, right? Ayan, ito na nga pala yung Super Ace. Subok tayong mag-bet ng kahit 40 pesos, tapos mag-auto spin na lang tayo. So tingnan natin kung magkano aabutin itong pondo natin na 581 pesos, right? So start na natin to. So ayan, wala pa. Ayun, 4 pesos. Unang panalo natin 4. 12. Yun, 600. Medyo malaki-laki konti. Ayan na. Scatter na yan, tatlo. O, 10 spin. Ayun, 1-6. Jump pack.
Yun, 3-2. Grabe naman yan, paldong-paldo. 200 naman oh. Oh, 21.6. Grabe, sobrang laki ah. 3K. Oh, 100. 1.6. Ayun, 6K. Grabe naman yan. So, eto na nga pala yung napanalunan natin kanina, yung binet natin. Umabot ng nasa 38,100 pesos. So, ulitin ko ha, para magkaroon kayo ng chance na mapamanahan itong SkyDrive. Huwag na kayo magpatumpik-tumpik pa. Lapag nyo na sa baba yung SS katunayan na nakaregister na kayo dito. Right?